Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong January 24, 2025. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada dito tayo sa January. Ayan, 1, 24 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin sila. Pasensya na po sa ingay po na naririnig po ninyo. Ayan, dito, simplify muna natin yung mga numero natin. 0 plus 1 is 1, 2 plus 4 is 6, 2 plus 5 is 7. At dito rin po sa bandang gitna, add lang natin sila. 1 plus 6 is 7, at 6 plus 7 is 13. Ganoon din po sa bandang baba, 7 plus 13 is 20. Ito po yung unang numero natin dyan, meron tayong 20. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dyan dito sa gitna. 1 plus 6 plus 7 is 14. Ayan mga idol, meron tayong 14. At meron na rin po tayo dito kombinasyon, pwede na po natin itong matayaan. 20-14 or 14-20. Pwede, pwede na po yan. At yan, 2 digits po yung mga numero natin, 20 at saka 14. Kaya sisimplify muna natin yung dalawang numero natin dito bago po natin yan isumada para mas madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Unahin natin ang 14, 1 plus 4 is 5. At dito sa 20, 2 plus 0 is 2. Ayan, 5 at saka 2, yan po ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang 5, kukunin muna natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede dyan ang 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5, at 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, at dito naman po sa 2, kunin muna natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po dito ang 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede ang 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong January 24. Meron tayong 5, 14, 32, 23, 2, 20, 11, 38, at 29. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, ginawa natin dito ang 29, 29 and 5, Yan, 29, 5, 2, 23. Yan, pasensya na po sa ingay. 2, 23 at 11 and 14. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin na nakuha sa ating sumada ngayong January 24. Yan, meron tayong 29, 5, 2, 23 at 11, 14. Ayan, mga sample lang po itong mga nandito sa baba, pero kung nagustuhan niyo naman po sila, pwede rin po natin itong matayaan. Pwede rin po tayo magdagdag o makakuha pa ng mayong ibang mga kombinasyon dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 24, 2025. Maraming maraming salamat po.